Mahilig ka ba sa mga bags na ganito or mga bisikleta na ganito kagaganda pero napakamurang halaga lang? At paano naman yung mga sapatos na talagang mai-enjoy mo? Halos brand new rin yung iba. Panalong panalo na, panoorin mo to, kaberks.
Mami,
Oh.
marami tayong mga kaberks na nagme-message sa akin. Ang sabi nila, Chris, baka pwede naman na explore mo kami para sa mga jackets, mga damit, or mga bilihin dyan sa Canada. Kasi gusto nilang pumunta dito.
Hmm. Oo nga.
Oo, ngayon, uh, na-explore ko na yung ibang lugar na nagbebenta ng mga jackets at mga damit, sapatos, ganon. Ngayon, gusto ko naman sa uh, thrift store naman tayo pumunta.
Oo. Tama, oo.
'Di ba? Kagaya dito, nandito tayo ngayon sa Goodwill Store and Donation Center.
Trip. Uy.
This is one of the uh, thrift store here in Canada.
Hmm.
'Di ba, Mami? So kung galing ka ng Pilipinas tapos wala ka namang budget, mag-aarte ka pa ba?
Tama. Tama kung nagtitipid ka sa una, pwede ka pumunta sa ganito, 'di ba?
'Di ba? Oo. Correct. Tayo nga pupunta tayo dito ngayon.
Kung may kami nga pupunta ilang taon na kami dito pero kita mo oo.
Oo, ako sixteen years na ng Canada. Actually, sixteen years na tayo pareho, di ba?
Oo. Hindi naman preference lang ng tao, 'di ba?
Oo.
May mga taong gusto bago, merong iba naman okey lang yung secondhand.
Correct.
Ako pwede sa dalawa, 'di ba?
Ako din, pwede rin ako sa dalawa. Kasi unang-una, yung kaya ng budget ko.
So, tingnan Oo, tsaka minsan may makukuha kang mga deals dito naka-seal pa, brand new, 'di ba?
Oo, so... Oh, so, oo, brand new pa iba, correct. So tara, pasok tayo.
Oh, ayun na.
Mga kaberks, malakas yung music nila dito sa loob ng store, no? Kaya nag-voice over na lang tayo. Anyway, ito nga kung makikita nyo, ang dami nila ritong mga ano, decoration ngayong Christmas, ngayong Halloween, yan. Tapos may mga ano, mga iba't ibang klase ng mga binebenta nila rito. Lahat yung mga nakikita nyo na yan, mga donation yan ng mga Canadians or mga tao na nandito sa Canada. Tapos dinadrop by nila sa store, sa likod ng store. Tapos sinesegregate nila, nililinis nila, yung iba nilalabhan nila. Then, uh, dinidisplay nila rito, nilalagyan ng mga prices, iba't ibang klase ng prices, pero ano, napaka mura talaga, no, affordable para sa mga nandito sa Canada, lalo na doon sa mga kulang sa budget or yung mga nagtitipid. Uh, mostly yung mga items dito, uh, branded yung iba, tapos yung iba naman brand new. May mga tag price pa yung iba, may mga yung bang mga brand new na may mga tags pa na hindi pa natatanggal, talagang hindi pa nasuot at talaga binabalik lang nila rito. Yung iba kasi hindi kasya, yung iba naman sobrang luwag or hindi mo type yung mga nakuha mo, nabili mo. Ako nga bumili rin ako ng pantalon nung nakaraang araw, tapos pagdating sa bahay, kasi hindi mo pwedeng isukat sa store, pagdating sa bahay sobrang luwag, eh no return no exchange yung policy doon. So ayun, andito lang sa bahay. At nakatenga lang, hindi rin kasya kay Angelo kasi sobrang laki. Uy, meron palang uh, biglaan na ano tayo, kaberks dito na nakilala tayo, so saglit lang po.
Ito mga idol, nakita kami dito ni Chris Kusinero.
Opo.
Nandito kami, ah, nag-iikot kami <laughs> dalawa, nakita kami.
Ayan. Na, ex-tambay.
Ex-tambay.
Napapanood ko siya. Meron siyang vlog na Chris Kusinero.
Opo.
Marami siyang followers mga idol.
Konti lang, konti lang.
<laughs> Madalas ko siyang mapanood. Ayan, ayan.
Salamat po.
Isang karangalan na nakita ko siya dito. Oh.
Maraming maraming salamat po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ayan, mga idol. Chris Kusinero, ah. Follow nyo lalo yan. Marami kayong matututunan.
Salamat po. Thank you, sir.
Salamat.
So mga kaberks, tignan nyo yung presyo ng bike ko, forty dollars. Magkano yung forty dollars sa peso? one six? one thousand six hundred pesos ang bawat isang bike. Wow, one thousand six hundred pesos ang isang bike. Mahal pa yon dito sa Canada. Kung bibili ka sa thrift store ng second hand ng mga bike ha. Pero kung bibili ka ng bike sa mga mall, sa Walmart, mahal. Mahal talaga. Kaya dito talaga ako bumibili ng mga ganyan. Tapos yung mga klase ng damit, dito na rin naman tayo. Mga ganitong klase. O shorts. Ayan, ang presyo. Kaberks, seven dollars. Mga, marami dyan, mga branded. Ayan oh, mga pangporma talaga. Sino mag, eh, may mga ano pa. May tag pa. Ayan ang sinasabi ko na may mga tag pa. Brand new talaga. Yan. Ah, pwedeng ipadala sa Pilipinas. Tapos mga pang sports. Itong mga to, mahal to pag binili sa mall. Pero dito sobrang mura talaga. Bagsak presyo silang lahat dito. Yun yung maganda dito sa mga thrift store. Pati to mga sapatos na to mga kaberks. Sino magsasabi sa'yo na napakamura ng mga yan? Ayan yung mga sinasamantala ko pagka nandito ako. Pag nakakita ko ng magandang shoes. Tapos sa murang halaga talagang binibili ko. Hindi ako maselan at hindi ako mapili. Ah, lalabahan mo lang naman yan. Tapos patuyuin mo. The next day pwede mo nang isuot, di ba? Depende naman kasi talaga tayo pagka tayo yung gagamit ng isang bagay. Yung iba maselan, eh, hindi mo naman talaga mahihikayat yung iba o mapiplease yung iba kung ayaw nila ng mga second hand na mga ganyang gamit. Eh, kanya-kanya tayo ng diskarte, di ba? Kung affordable para sa atin yung mga ganyan at sa kanila naman gusto nila eh medyo mahal, eh ganun talaga. Yung mga pang-golf, kita nyo naman, napakamura lang ng mga yan mga kaberks. Lahat yan, lahat ng items dito. Yung ganitong klase ng pants, oh, pang-porma na rin to, panglakad na rin yung ganitong klase. Gusto ko ganito eh, yung hindi nilalagyan ng sinturon, yung ditali lang. <laughs> Yun. Sa laki ba naman ng tiyan ko, okay rin sa akin <laughs> yung ditali lang, na-adjust ka agad. Yung mga ganitong klase ng stuffed toys, alam nyo ba yung ganito, mostly brand new talaga. Yan, one dollar each. forty pesos ang bawat isa. Sobrang gaganda ng mga toys na to mga kaberks. Sa mall, minsan talaga mas mahal yung mga kids clothes kaysa mga pang-adult clothes. Pero dito talaga, kita nyo kung magkakano to mga kids clothes, no? two dollars, three dollars. Ayan, oh. three dollars para sa mga damit ng mga pambata. So talagang ma-enjoy nyo talaga na mamili para sa pamilya nyo. Tapos merong mga blankets, pillows, at kung ano-ano pa. Lahat ng klase ng mga pwedeng bilhin, mga carpets. So, magkano yung mga ganitong klase ng carpets dito? Sobrang mura lang talaga. Kung kayo nag-i-start sa bahay nyo, ayan oh, di ba? Ayan yung presyo niyan. Magkano yan sa Pilipinas. Napakamahal maski sa thrift store sa Pilipinas to. Tapos yung mga shoes, pambata. Ayan, kitang-kita mga kaberks kung magkano ang bawat isa. Tingin tayo. Eto, tong shoes na to, magkano yan? Ayan, ayan lang yung presyo niya. Di ba? Ayun yung maganda dito sa Canada, pagka nasa thrift store ka, talagang pangmasa talaga yung mga presyo ng mga bilihin nila rito. Gusto mo ng kumot, gusto mo ng comforter, gusto mo ng kortina, meron dito, lahat dito. Tapos, ayan, kita nyo, mga iba't ibang klase ng wall clocks para sa murang halaga mga kaberks. Kung nasa Pilipinas to, talagang dinumog na to kaagad. Yan o, mga vacuum cleaner sa sobrang mura lang. Electric fan, sound system, marami rin dito. Mga speakers, at kung ano-ano pa. Sound bar, di ba? Iba't ibang klase ng coffee makers, iba't ibang kulay, kung anong gusto yung kulay, mayroong red, may white, may black, di ba? Tapos may mga, anong tawag dyan, microwaves, at mga, ayan, napakadami mga waffle maker, at kung ano-ano pang pots, mga pang-decorate sa bahay. Nandyan na lahat mga kaberks. Kaya minsan, inaabot ako ng isang oras, dalawang oras dito, kakasilip lang eh. Wala naman akong binibili pero na-enjoy ko. Sabi ko, paano kaya ako meron akong sariling bahay no? Tapos yung mga gamit mo dito mo lang binili. Okay din yun ha. Bakit ba? Di ba? <laughs> Dami kasi dito magaganda yung mga paintings niya, no? Kita nyo yung mga yan kung magkano yung mga yan. Ang mamahal niyan sa iba. Pero dito, fifty dollars. Sa halagang fifty dollars, meron kang ganyan kagandang painting, no? Iba't ibang klase, iba't ibang size, iba't ibang kulay. At depende na rin sa mood nyo kung anong gusto nyong painting, pang display sa bahay, di ba? O ayan. Ganyan kalaki, ganyan ka-quality na painting, meron sila rito. Tapos yung mga nakabox na yan, yung iba dyan unopened pa na mga items. So kung gusto nyo yung mga ganyang items, bili na kayo. Talagang napaka, ano no, napaka cheap, napakamura ng items nila. Itong mga gusto ko, yung mga ganitong klase ng mga paintings, oh. Di ba? <laughs> Panalo. Ano pang meron dito? Ito yung mga pang-decorate nyo, yung mga sosyal, yung mga pang-decorate sa bahay. Tingnan yung salamin na yan, oh. Kung magkano yung salamin na yan. Ang daming mabibili ditong mga items. Talagang, uh, depende na kung anong gusto nyong klase. Depende na kung anong gusto nyong ito. Sumisimbolo ito sa Canada. Maple leaf. Oh, ganda rin ito, oh. Diba? Napakamura lang din. Tapos at kung ano-ano pa, vase. Iba't ibang klase ng vase. Sa tindahan ng mga furniture, tindahan ng mga display, mahal talaga itong mga ganito. Pero dito, mura lang na mabibili itong mga to.
At kung gusto nyo ng magandang klase yung mga bibilhin nyo, makakapamili kayo rito kasi maraming mga mayayaman na mga Canadian, dinodonate nga yung mga items nila rito kasi mayroong binebenta na yung bahay, tapos hindi nila kayang dalhin lahat yung mga gamit nila, so iniiwan na lang nila rito, tapos lilipat sila sa ibang lugar. Mostly kasi ang mga Canadian, ah, pag ayaw na nila sa isang lugar, lumilipat sila, or pag nalipat sila, na destino sila sa ibang lugar ng trabaho nila, then yung mga gamit na naiwan nila, mostly talaga iniiwan na rin nila. Yung iba nga, iniiwan nila sa mga garage nila for free para sa ibang tao. Kaya minsan makikita mo nasa harapan ng bahay nila o sa likuran ng bahay, sa may tabi ng basurahan, may makikita ka mga free couch, free bike, ah, free tables and chairs, cabinets. Lahat yung mga yan, makukuha mo ng libre, bibigay talaga ng libre para lang mai-dispose nila yung kanilang mga items, no? Kasi kung malayo yung pupuntahan nila, magbabayad pa sila ng mahal para sa ano, truck na magde-deliver ng items na dadalhin nila papunta kung saan man sila titira, kung saan man sila magmo-move. So, mga furnitures, ang dami, mga couch, ang dami. Sobrang dami talaga rito. At ang dami nyo talaga mapagpipilian, mga boots para sa mga babae. Ayan, nandyan na lahat mga kaberks. Wow! Daming mga choices talaga. Mga different type of shoes, heels, at kung ano-ano pa. Kaya kung gusto nyo makatipid talaga at bagong salta lang kayo dito sa Canada, alam nyo na kung saan kayo pupunta. Nung bagong dating ako dito, sa ganito rin ako talaga bumili lahat ng mga items na kailangan ko. Siyempre, nung unang dating ako dito sa Canada, noon nga, nung panahon namin, wala pa mga vlogger-vlogger na ganyan. Yung mga YouTube, hindi pa ganun kasikat. Yung mga Facebook na yan, wala pa yung mga yan, yung mga video-video na yan. Pagdating ko ng Canada, wala akong ibang dalang gamit. Unexpected pa yung flight namin pagpunta rito. Basta mahabang istorya. Pagdating namin dito, punta kami ng Value Village, namili kami ng boots para sa winter, jackets para sa winter, tapos yung mga gamit mo, yung mga plato, baso, kutsara, lahat yan. Kung bago ka dito sa Canada, hindi naman yan ipoprovide sa'yo eh. Ikaw talaga yung bibili niyan pa isa-isa. Maliban na lang kung yung rerentahan mo talaga bahay is fully furnished na, pero mas mahal. Pero kung empty yung bahay, tapos ang makikita mo lang doon is ref, washing machine, saka stove, eh paano na, di ba? Alam nyo dito sa Calgary, dito sa condo natin kung saan tayo nakatira ngayon, lahat ng mga items dito, pinrovide ko. Lahat talaga. Talagang pati yung pagkakabit ng kuryente, kailangan talaga ikaw din yung tatawag sa kanila, no, para mabigyan kanila ng account. Yung internet, tatawag ka rin sa kanila.
Ano pa ba? Siyempre kung bago ka dito, kailangan mo ng telepono. Kukuha ka ng telepono, linya ng telepono. At dito, yung mga SIM card dito, hindi simple-simpleng SIM card lang. Yung SIM card mo, yung phone number mo doon sa SIM card mo, yung number mo lang na yon, malalaman na nila kung sino ka, kung taga saan ka, gaano katagal sa Canada. Parang ano mo na yon, isa yun sa mga importanteng details mo, information mo. Kaya yung phone mo, yung cellphone number mo, hindi mo basta pwedeng i-share sa iba. Kasi malalaman na nila doon yung pangalan mo, yung tirahan mo, yung trabaho mo. Minsan pati yung tawag dito, yung credit score mo. Tatanungin lang nila kung anong telephone number mo, makikita na nila lahat yan. Lahat yan accessible pagdating sa phone number. Kaya yun. Uh, tingnan nyo naman itong mga mugs na to, itong mga cups na to, tumbler, di ba? Itong mga to, pag pinadala mo sa Pilipinas, panalo na. Magkano lang yung mga ganito? Ayan, oh. Oh. Now, napakasaya na nila sa Pilipinas pag nakatanggap sila ng ganyan, di ba? Yung iba dyan talaga, brand new talaga. Ito, oh, kita nyo naman to mga kaberks, di ba? Oh, for four dollars. Mahal sa Pilipinas yan eh. Nakita ko yung mga presyo niyan. Ayokong hawakan nung nasa Pilipinas ako eh. Pero dito, <laughs> ayan ako mga kaberks, oh, di ba? Ayos! Panalong panalo ka dito sa sobrang dami. Maski itong mga pang wedding dress, ayan, napakamura lang yan. Hindi ka gagastos ng malaki, hindi mo kailangan magrenta. Dito, bibilhin mo lang yan sa murang halaga. Magkano yung ganito? Ayan oh, presyo niya, di ba? <laughs> Meron ka ng pangkasal. Oh, oh mami, susuot mo ba yan sa kasal mo? <laughs>
So yun na mga kaberks, no? Ang dain natin na explore ngayon sa inyo. Kitang-kita nyo naman kung gaano ka dami yung mga cheap items nila rito sa lugar na to, no mami?
Pero may wholesale doon eh.
Pero dito muna, pinag-uusapan natin tong goodwill na to.
Dito muna. Ano ba yan? Oo nga.
Di ba? So, bakit?
Na-disappoint ako. Kasi yung price niya parang sa, ano ba yan? Value Village na rin. Nagmahal siya.
Nagmahal na rin siya?
May twenty dollars, may seventeen.
So, so yung presyo dito, ibig mo sabihin, mahal na para sa'yo.
Mahal na. Kasi dati mga five, three, may ganun pa yan eh.
Mahal na. May three dollars pa. Meron din naman silang three dollars, mga shoes, mga kids items.
Meron, babasagin. Babasagin, meron. Pero, alam mo yun, namamahalan na ako. Yung mga bag, nasa, may natingnan ako, twenty-five, twenty.
Mm. Oo. Oo, medyo mahal na, no?
Eh, second hand na yun eh. Tapos lumang-luma, twenty-five.
Oo.
Yun lang ako sa brand new, di ba?
<laughs> Pero yung options na pinakita namin, at least meron kayong idea na kung pupunta kayo dito sa Canada at gusto nyong mag- makatipid, dito kayo sa mga ganitong klaseng ano, store.
Oo, totoo yan.
At kita nyo naman, maraming Pilipino nagpupunta, mga taga rito, or mga Canadians. Kita nyo naman, iba't ibang klase ng uh, lahi nandito sa loob ng thrift store, di ba, Mami?
Eto ba tayo? Oo.
So paano mga kaberks, paalam na kami. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta kay Chris Kusinero at kay Tito Mango, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada,
At kapamilya. Ay, kaberks, shit.
Kaberks!
<laughs> Oh.
<laughs> At Kaberks, Chris Kusinero at Tito Mango.
Bye.
Bye-bye!
<laughs>
<laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar.